Itong video naman na to, Paps, uh, tungkol naman ito sa trottle na ayaw bumabalik. Oh, tingnan mo. Dapat pag pihit mo ng trottle mo, dapat bumabalik ka agad yan. Isusi ko lang. Tapos paandarin ko tong motor na to. Yan. Tapos pihitin ko. Ayan oh. Ayaw bumabalik agad yung trottle. Kaya yung makina, kahit na pag trottle mo, nag, uh, nag high R P M pa rin siya kasi nga yung trottle ay bumalik agad. So ano ba lang mga dahilan nito? Itong mga dahilan nito, Paps, pwede itong sa trottle cable lang. Sana sa trottle cable lang ang ganitong sitwasyon. Oh, nag-wild talaga siya. Hindi, hindi bumabalik yung ano, hindi bumabalik kaagad yung ano, yung trottle pagka pinipihit. Ang gagawin ko dito, titignan ko muna dito sa trottle, trottle niya, dito sa may karburador. Eh, di, andito siya, Paps, oh. Nasa ibabaw lang yung cable trottle na yan. Yan, titignan natin. Ngayon, aayusin ko muna to. Iuwi ko muna to sa bahay ko. Ayun, nandito na ako. Ganun pa rin, kahit pinipihit ko, matigas pa rin talaga siya. Tapos binaklas ko na yung flarings. Tapos unahin ko to tanggalin itong ano no, ato itong cap ng cap ng trottle cable. Saka yung piston niya. Piston ng karburador ito siya. Tapos tatanggalin ko rin to. Ito yung sa ano sa trottle. Ayan, ikutin mo lang, madali lang naman siya matanggal. Ayan. Natanggal natanggal na, natanggal na yung trottle cable. Ito yung bago na binili ko. Tignan mo naman, smooth na smooth. Tapos ito yung luma, oh. Yan, ito yung dahilan, Paps, kung bakit matigas yung trottle natin na kinakalawang na pala talaga yung trottle. Kailangan na siyang palitan kasi lumang-luma na. Tapos itong cap, carburetor cap, kukunin natin to kasi ilipat natin sa kabila. Hugutin lang natin, tapos pati yung rubber, tatanggalin din natin. Kasi pagka hindi natin to ibalik, ay hindi rin siya, hindi natin mapagana ulit yung trottle cable natin. Unahin natin paglagay itong rubber. Tanggalin nyo ulit yung rubber, Paps, kasi yan yung pang ano niya, pangtakip sa talsik ng ano tubig kung madaan man kayo sa mga tubig-tubig. Importante yan para hindi pumapasok agad yung tubig sa cable trottle. Isa kasi sa dahilan yung tubig kung bakit kinakalawang kaagad yung cable trottle. Ganito lang paglagay. Iyan, isuksok mo lang. Napakadali lang naman siyang i-install. Basic lang to sa'yo. Ayan, tapos ilagay yung rubber. Protection yan.
Yan. Tapos lagyan natin to ng spring. Itong spring na to, kailangan yung spring nakagitna talaga siya. Kailangan hindi yan naka, nalusot sa gilid. Kailangan gitna-gitna sa spring. Tapos hilahin mo yung cable throttle, iipitin mo yung spring ngayon. Pag ganito. Tapos suksok mo to. Ito yung linya niya. Yan, itong linya na to, suksok mo lang siya. Tapos yung spring, bitawan mo. Yan, okay na siya. Ganun lang. Tapos itong lock sa trottle, sa monobila natin, ikot-ikutin mo lang to. Ah, pa-clockwise naman siya. Hanggang humigpit siya. Tapos ngayon, hindi ko na pinakita sa inyo na linin-, nilinisan ko. Madali na lang yung paraan na yun. Pagkatapos nyo maglinis, paps, lagyan nyo ng langis tulad nito. Para hindi kagad-agad siyang kalawangin. Kasi dito banda kasi pag uh, naulanan tayo, dito, dito kasi yung mag, ano, mag-steady yung ulan kaya kinakalawang kaagad.
Ilagay na natin tong cable dito sa may trottle. Ito itusok mo lang siya dito sa may guide niya.
Lapatan na to, dito mo siya ilagay sa butas na yun na tinuturo ko sa'yo. Doon lang siya para maglalak yung trottle natin. Tapos pag ilagay mo na yung lock, lagay mo na rin din yung screw para mabilis. O, tignan mo to, sample. O, di ba? Dapat ganito. Dapat pagpihit mo ng ganun, balik siya agad. Di gaya kanina, talagang ayaw talaga bumalik. O, dapat ganito talaga siya. Ang problema lang pala talaga nito is cable trottle lang. Pagka may experience ka man ng ganito, Paps, ganito lang ang gagawin mo. Ganito lang yung paraan na gagawin mo. Uh, pag matigas yung cable trottle, magpalit ka ng cable trottle. Nakita mo yung linya na yun, Paps, parang pin sa karburador. Para hindi ka mahirapan magbalik ng piston ng karburador. Ganito lang ang gawin mo. Ito, itong linya, ito yung nakaharap sa'yo. Para ma-shoot mo kaagad. Kasi ito kasi, ito yung guide na to, yung maliit na linya. Guide yan ng pin. Diyan nalulusot yung pin. Yan, suksok mo lang yan. Basta yung linya na pahaba, itapat mo lang sa'yo. Ikutin ko lang kasi medyo na naikot sa spring. Yan. Tapos suksok mo sa baba. Yun na. Tapos, dahan-dahan lang din pag ano nitong lock kasi minsan kasi nalulose rin to pag nagkakamali ka ng ano, yung pagpihit. Kailangan pakiramdaman mo kung na ano na, na, na tamang pihit na ba kasi mag, baka magkamali ka. Tapos ito, ito yung adjustan ng, pwede ka mag-adjust ng minor dito. Yan, nilock ko na para sigurado hindi na makagalaw. Tapos, Start. Ayun. Tapos pisil, pihit. Ayun, no. Smooth na smooth, no. Smooth na smooth na sa Paps. Ganun lang kadali mag-troubleshoot. Throttle na matigas. Ganun lang pag-troubleshoot. Palitan mo. Unang gawin lang natin, palitan muna natin yung cable throttle kung kinakalawang bago tayo mag-proceed sa iba. Pero sa akin na to, itong problema na to is cable throttle lang. Kaya pinalitan ko ng cable throttle, okay na siya. Uh, kung hindi man, mag-proceed tayo sa ibang bagay. Pero ngayon, sa cable throttle muna tayo mag-focus kasi sa cable throttle lang naman naging okay na. Di na tayo dumiretso sa iba, sa karburador. Okay na, okay na yun kasi para di na mapahaba yung video na to. Paps, hanggang dito na lang yung video natin. Kung naka-experience ka ng ganito, ganun lang din yung gawin mo. At sa sunod na video, marami pa tayong i-upload na video. Salamat sa panonood, Paps. Sa ingat palagi sa biyahe. God bless.